Good job. Good job, Zach. Huh?
Say good job. Say good job.
Ah.
Say good job. Say good job, Papa. Say good job, eh. Say good job.
Good job.
No. Kinuha. Nakita ko. Nagbubad na siya papuntang CR.
Okay.
Siguro puro sa ito, sabi ko. Tinitignan ko. Maya eh, kinuha na yung ano niya, pati ano niya.
Okay.
Nilagay, sa akin ang naglagay. Hindi ko kasi hawak yung cellphone eh.
Okay.
Tapos umupo na.
Oh.
Maya-maya eh, ayun na. Pagka labas ng tae na tumayo agad.
<laughs>
Tapos didiligan na niya. Sabi ko, di flush mo na. Buti nga, binuksan ko yung ano eh, yung flush niya eh.
Okay. Nakailang. Malaki naman. Madami naman.
Oo. Kasi nga, di ba, di naka-CR kahapon.
Oh, okay. Good job. Good job, Sakari.
Mas maganda, maganda. Pag natatay na lang eh, pupunta na lang daw.
<laughs> Proud of you, Nak. Very, very proud of you.